ML ako.
Nag-ML ka naman. Tignan mo si Papa doon, oh, nag-change oil. Tulungan mo nga. Di ba may dala ka naman change oil dyan?
Change oil?
Nanomoly?
Oil. Ano ba ba? Change oil sa? Ano yung change oil?
Oo.
Motor?
Oo, yung tricycle niya.
Ay, ay.
Ikaw nga, oh.
Okay.
Tulungan mo nga siya. Hindi yung ML, ML ka dyan.
Papa. Change oil ka pa? Change oil?
Oo.
Asan na yung pabili ka? Si Jomel?
Ay, wag yan!
Oh, Jumel.
Hindi, ano mo na lang, tawagan mo na lang. May dala ko, may oil ako dyan.
Jumel? Jumel?
Oo. Tawagan mo na lang. Tawagan mo baby si Jomel. Bumili daw ng oil eh. May dala ako dyan eh, nasa kotse. Tawagan mo. Tawagan mo na? Tawagan mo. Guys, tinatawagan yung ano kasi bumili si Papa ng ano eh. Bumili ng oil. Eh, may dala akong oil dyan. Sagutin niya. Di ba nakakalayo yun?
Ayan, Mon! Ang kagumatang mo, ang kagawa ng tea oil lun.
Saan?
Kasi, ano tito, ano tintugot ni Benji nga oil. May kanagawid kan.
Oy, nano muli, nano muli.
Nanomol tintugot ng oil. Sublikan.
Oil ako dito eh. Lagi kong dala oil ko dito. Ayan oh. Nano muli oh. Tapos lagyan natin ng ano. Ng, ayan oh, 2 times oil booster. Dalawa yan. Ayan, let's go. Pa! Ito pa oh. Gamitin mo. Ayan. Ayan. Isali natin yan. Yan ilagay mo, nano muli. Ano yan?
Ang Mio?
German technology yan. Tapos ihalo natin tong oil, ano, 2 times oil booster. Tatagal yung oil mo dyan.
Mio?
Ano yan? Pwede pang Mio, pwede pang tricycle. Ayun na, Jomel, oh. Buti tawagan ka namin. Malapit ka lang. Ito na, ito na. Dito na lang. Change oil mo na to. So yun guys, change oil ni Beo. So Euro 150. So baka nagtataka kayo, itong Nano Moly competition is pwede sa mga tricycle yan. Ayun, may sticker pa si Ablaki TV ah. Tapos si Lyndon Lapus. Yung mga sticker namin na. Yan. Change oil natin yan. Tapos, lalagyan natin ng 2 times oil booster. Itong 2 times oil booster na to, pwede rin to sa mga tricycle, kotse, scooter, etc. Yan. Yan kagandahan dito. Yan. German technology yan guys. Uy. Wala na rin ano. Itim na ano. Itim na. So yun guys, itong nano moly natin is nakarating na ng Abra. Yan. Sa competition nano moly natin. Nakarating na dito sa Abra guys. Paano ba mong di na change lang pa? Hindi, ang itim na eh.
Tatlo lang? Tatlo lang?
3 buwan?
3 buwan?
Oo.
<laughs> Pag yung yan nagamit mong nanomoly, baka umabot ng 5 buwan yan.
5 buwan.
<laughs> Oo, kasi ganda yan. German technology yan. Kasi itong motor ni Papa is service lang siya. Panghatid sa teacher, pagsundo, ganun lang. Hindi naman siya masyadong bakbak talaga. So yan guys. Yan o, tricycle yan. Tricycle yan. Ginamitan namin ng blower yan. Tingnan nyo. Oh. Dami. Oh. Wala kami ano. Uy! So yan guys, yan na, hinigpitan na guys. Yun! Buwan ano na. One down. <laughs> Guys, oh. 10W50 yan. Fully synthetic 100%. Yan, nanomoly competition. Yan guys, okay na guys. Tulad ng sabi ko sa inyo, bago natin na lagyan ng nanomoly 2 times oil booster, ang gagawin natin, warm up muna ng 2 minutes. Yan, sarado muna natin yan, Beo. Ah, yun. Sabi. So yun guys, ito naman nalagay natin after 2 minutes. So yun guys, yan, nalagyan na ni Beo ng 2 times oil booster. Yan, hindi lang sa pa transit, tricycle, scooter, pwede rin sa mga kotse. Yan, 2 times oil booster natin. Nanomoly competition. Yun. The best.
Magnana.
The best talaga, nanomoly. RS8 Oil Maximizer. Let's go.